Hello! Ayan mga kaibigan. So ano ba yung mga sasabi ninyo or mga makokomment nyo dito sa kabibigay lang ng memo ni MMDA na pwede na raw hindi dumaan sa motorcycle lane ang 400 cc pataas? Sa tingin nyo po ba may discrimination yon sa mga smaller cc na katulad natin, tulad itong mga Honda Click, yung ating Honda Beat? Ibig sabihin po ba niyan, kapag po tayo dumaan sa EDSA, kailangan natin sundin? At yung po bang big bike, eh hindi po ba motorsiklo yan? Tama po ba? O kailangan ba talaga na magbigay ng discrimination sa big bike at sa mga smaller cc? Pero kung ikakategory natin, ito is sa opinion ko lang mga kaibigan, o sa real talk lang tayo. Eh pareho naman pong motorsiklo yan. So bakit yung big bike eh pwedeng hindi dumaan doon sa motorcycle lane? Yung mga smaller cc lang. At ang mabigat pa yan mga <laughs> kaibigan ha. So karamihan sa mga nahuhuli sa NCAP ay yung mga motorista na scooter na katulad nito at syempre ng katulad yun. Kasi nga, eh, ito na yung kaya natin bilhin, ito yung kaya natin gamitin, ito yung mas komportable tayong gamitin. Yung mga big bike, di naman natin mga kayang bilhin ng ordinaryong empleyado o ordinaryong riders na ang kinabubuhay ay yung motorcycle taxi. And then, yun nga, pag-usapan natin sa comment section kung sa tingin ninyo, eh tama lang ba na ang big bike ay hindi na padaanin or pwedeng hindi dumaan sa motorcycle lane. Okay? Yan lang mga kaibigan. And ingat po tayo palagi, especially sa mga dumadaan sa EDSA na merong NCAP. Lalo na yung mga may takip yung ating plaka. So paalala, paalala ha mga kaibigan natin ha. Huwag po natin tatakpan ng ating plaka. Dapat ganyan na lang. Huwag na po tayo maglalagay ng kung ano-ano para hindi tayo matikitan, hindi tayo mahuli, at hindi tayo magmulta. Meron po tong penalty ng aabot ng 10,000 pesos at pwede pa tayong makulong. 6 months to 1 year. Okay? So, yun lang mga kaibigan. Ha? Bye-bye. Thank you.